Po.
Okay, so customer natin from Mindanao. Mindanao ba talaga?
Koronadal City.
Mula doon, dumiretso ka rito?
Hindi, galing ako sa barko.
Ah.
Huy, huy.
Seaman ka?
Okay naman daw eh.
Okay lang yun.
Oh, customer natin, Seaman. Madalang tayo makakuha ng seaman na papayag na magpa-video. Pero yon. Paano ito, bossing?
Ano lang yung sumasakit eh, hindi ko maangat.
Taas mo nga, sir, sabay.
Ano ko naman siya ngayon, pero nung time, aray!
Ayan o. Ugat.
Ugat lang.
Ugat lang. Oh, ano paano, sir?
Naramdaman ko na lang masakit, hindi ko maangat.
Pagising mo lang.
Parang ganun. Pero actually, almost a year na to eh, last year pa. So, plano ko sana nung nasa Antipolo pa kayo, kaso hindi ako nagkaroon ng chance na makabook. Hanggang sa sumakay uli.
Maganda din na dito ako na nagpunta kasi kung doon kayo nagpunta, pag tinanong niyo yung kapitbahay ko, hindi ako nun kilala. Tingnan ako, sir. Tingnan ako. So pag tinataas mo siya, makirot.
Kanina masakit eh. Ah!
Ah, pilipit! Ayun o, pilipit!
Pabasa ako, ma'am, tapos buong pangalan papel.
Fuck, sakit.
Bossing, relax lang, bossing ha. Magat na yung kamay ko eh.
Aray!
Bossing, wait lang. Nilalabanan mo. Relax lang.
Ah, ganun ba?
Bagsak lang ako lang. Ay, pumasok.
Lumagot.
Pumasok!
Lumagot ako yan.
Ita kaya pala maghilot ng kaliwa ko.
Ah, konti.
Di pa, no?
Aray!
Relax lang, sir.
Ouch!
Huli.
Fuck! Sakit pala talaga.
Kala mo, ah.
Ah, sakit pala talaga.
Hindi na magana siya eh. Pasok po!
Tama talaga sa Facebook na yung masakit talaga.
Bossing, dapa ka. Paul, pakisagad nga ito, Paul. Saan dito, sir?
Dito ulo mo, sir.
Ah, si Hershey.
Sa kabila.
Patawag nga. Puro ko, sir. Puro, baba-baba ka, bossing.
Ah, sakit.
Bossing, relax lang. Bossing, huwag ka na pumalag, please.
Aray!
Harap ka dito, bossing.
Pag na-video ang kamay, huwag mo siya isama.
Paul, kulang pa. Sir, upo ka.
Po.
Upo ka.
Vegeta eh. Vegeta.
Para makunti.
Vegeta!
Taas mo. Isabit.
May lumagot ako pagpababa.
Okay lang na lumalagotok.
Okay.
Ang hindi okay yung kapag kunwari, di ba, tinaas mo ng ganyan, tapos ginanon mo. Tapos ginanon mo, may masakit. Ay, nawala.
Ah, wala.
Di ba?
Ayun, di ba? Wala. O, sabay mo ganun, sir. Sir, ganun, no? Ano, masakit pa?
Para may pain nga ako na yung na-feel ko lang yung pain kanina hanggang ngayon meron pa rin.
Tulog na.
Pahingay muna.
Ah, ha?
Tulog na.
Gisingin niyo muna. Para fair sa lahat. Pagpahingay muna natin si sir, medyo magapa sa loob. Diyan muna kayo, ha? Mamaya, tingnan natin kung mawawala. Sir, pumunta sir. Okay, so yung ano natin, bisita natin na seaman. So, testing.
Parang okay na.
O, kabila. O, ayan ha. O, sabay sir, sabay.
Sabay, sabay, sabay.
O, wala.
Okay naman.
Yung tunog lang na naiwan.
Okay. Every baba.
Pero pag ibababa, wala nang pain.
Wala na.
Check. Nga, taas mo nga. Wala na nga. Kanina.
Ayaw nga no.
<laughs> Kanina nung ginanon ko. Umano siya eh, gumanon siya eh. Ah, wala na nga.
Wala na.
Wala na, wala na, wala na. Okay. So, ugat lang yon. Hindi, may konting buto. Yung pinakabuto niya dito, sumiksik ng konti. Ibinalik ko na.
Worth it naman ng punta ko rito. Thank you, sir. Thank you.
Eh, pag-apil pa yung pila. Woo! Baga, oh. Ayun, oh, Thanos. Sakit.
Ano?
Baga, no? Oh, pag may ganito kayong case, hindi na po kailangan niya ng booking. So, pwede niyo po siyang i-walk-in, pero pipila po tayo kasi syempre, first come, first serve.
Basta masakit lang.
Hindi naman, konti lang. Basta yun po, kung ayaw niyo masaktan sa mga na-dislocate, ay hindi po tinatalaban ng ihip yan. Hindi rin po yung tinatalaban ng ginaganong-ganon ng jelly. Hindi po. So, pero kung dito ay magpapaayos, ayaw niyo masaktan, huwag na po kayo pumunta. So, paano po? God bless po sa lahat. Kita-kita tayo. Merry Christmas sa lahat. No advance payment. Ang checking in booking libre po yun. Ang bayad pagtapos mahilot. God bless po.
Thank you.